Welcome to my channel campbossdar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. S S S at G S I S Pension twenty twenty-five, maaari ka bang makatanggap ng parehong mga benepisyo? Walo. Ang mga pangunahing katotohanan na ipinaliwanag. S S S at G S I S Pension dalawang libo't dalawampu't lima. Maaari ka bang makatanggap ng parehong mga benepisyo na pangunahing mga katotohanan na ipinaliwanag? Kunin ang pinakabagong mga pag -update. Ang mga benepisyo sa pagreretiro ay isang mahalagang bahagi ng seguridad sa pananalapi para sa mga manggagawa sa Pilipino. Maraming mga indibidwal ang may mga karera na sumasaklaw sa parehong pribado at pampublikong sektor, na madalas na humahantong sa tanong, posible bang makatanggap ng mga pensyon mula sa parehong Social Security System, S S S, at ang Gobyerno Service Insurance System, G S I S? Oo ang sagot, ngunit may mga mahigpit na patakaran na matukoy kung sino ang kwalipikado. Magagamit na ang kalidad ng mga serbisyo sa pagpipinta sa dingding na magagamit na ngayon. Panloob na pagpipinta. Maghanap ng mga ad. Mahalaga ang pag-unawa sa mga regulasyong ito upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaaring magresulta sa mga pagkaantala o pag-disqualification mula sa isa sa mga pensyon. Kung nag-ambag ka sa parehong mga system sa iyong mga taon ng pagtatrabaho, alam kung paano nalalapat ang mga patakaran sa iyong kaso ay makakatulong sa iyo na planuhin ang iyong pagretiro ng epektibo. Pangkalahatang ideya ng S S S at G S I S. Sakop ng S S S ang mga empleyado ng pribadong sektor, mga manggagawa sa sarili, at boluntaryo. Tama po, magpapatuloy ang bigayan o pension increase ng S S S, Social Security System, simula ngayong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, bilang bahagi ng isang tatlong taong pension reform program. Narito ang detalye. Ano ang nakatakdang pension increase simula Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima? Isa. Structured, multi-year increase, Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima hanggang twenty twenty-seven. Retirement at disability pensioners, makakatanggap ng sampung porsyento na dagdag kada taon tuwing Setyembre mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven. Death o survivor pensioners, makakatanggap ng limang porsyento na dagdag kada taon sa parehong period. Dalawa. Eligibility cut-off. Ang dagdag na pensyon ay para sa mga pensioner na aktibo as of August thirty-one ng bawat taon. Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima increase, para sa mga pensioner na aktibo noong August thirty-one, twenty twenty-five. Tatlo. Expected pagtaas sa kabuuan, sa pagtatapos ng twenty twenty-seven. Retirement disability pensioners, matatamo ang kabuuang mga tatlumpu't tatlong porsyento pagtaas. Death survivor pensioners, aabot ang kabuuang mga labing-anim na porsyento pag.
Apat. Halimbawa ng pagsasama, compounded increase. Uri ng walong porsyento. Iba pang mahahalagang detalye, hindi kailangan ng contribution increase, ang pension reform na ito ay hindi magreresulta sa pagtaas ng kontribusyon mula sa mga miyembro, iba ito kumpara sa twenty seventeen benefit hike na nagdulot ng ganitong requirement. Pinagbatayan, legal authority, nakabatay ito sa Republic Act one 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 nine nine, Social Security Act of two thousand eighteen, partikular sa Section four na nagbibigay kapangyarihan sa Social Security Commission, S S C, na i-adjust ang mga benepisyo. Actuarial viability, bagamat magpapaikli ang estimated fund life ng S S S mula dalawang libo't limampu't tatlo hanggang twenty forty-nine, sinisiguro ng S S S na ito ay manageable lamang at nakukompensate sa pamamagitan ng mas malakas na koleksyon at mas malawak na coverage. Plano nilang ibalik ang fund life sa twenty fifty-three sa pamamagitan ng dagdag na koleksyon at pagpapalawak ng coverage. Economic impact. Inaabot ng expected economic injection mula sa pension reform ang ninety-two point eight na bilyong piso, ligtas na estimate, hanggang one hundred seventeen point two na bilyong piso, mas mataas na estimate mula sa Department of Finance, mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven. Makikinabang ang higit three point eight million pensioners, kabilang na ang two point six million retirement, disability pensioners at one point two million survivor pensioners. Buod ng nakatakdang pagsasaayo, Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, simula ng unang tranche, sampung porsyento dagdag para sa retirement, disability, limang porsyento para sa death, survivor. Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't anim at Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't pito, susunod na tranche na may parehong porsyento ng dagdag. Kabuoang resulta, retirement disability, tatlumpu't tatlong porsyento pagtaas, compounded. Death, survivor, labing-anim na porsyento. Para sa mga aktibo bilang valid pensioner sa Agosto ng bawat taon. Di na kailangan ng dagdag kontribusyon. Matibay ang pondong pang-pensyon, planong ibalik ang fund life sa twenty fifty-three. Malaking epekto sa ekonomiya, mga bilyon ang matatambak sa consumer spending. Kung gusto mong malaman kung magkano estimate increase ng iyong personal na pensyon bilang halimbawa, o kung paano ito makakaapekto sa iyong budget, pwede kitang tulungan mag-compute o mag-breakdown ng iyong sitwasyon. Let me know. At sana ay naibigan nyo aking video tungkol sa Pension twenty twenty-five hanggang dalawang libo't dalawampu't pito. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.